Mga parkong peke, dito na naman po ako kay Ate Inday. Siyempre matagal-tagal po ako nila nakapunta dito. Ay, guys, napapansin yung ilong ko ang pula kasi ang kati. Pula. So yun nga mga mga parkong peke, dito ako kay Ate Inday na naman. Diyos ko, pagkarating ko, tawa na naman po siya. Ito naman, wala naman katapusan, puro laba-laba. May bagyo nang dumating, labada pa rin ang kay Ate Inday. Walang katapusan. Inday, kumusta naman?
Hello, okay lang.
Puro labada ka ano?
Pa rin.
<laughs> Buhay ka pa rin?
Buhay pa rin.
Ah, buti naman buhay ka pa rin. Ano, payag ka baga sa aking i-offer sa iyo? Kaya ako nandito, mag-uusap tayo, maghugas, maghugas ka muna ng iyong kamay. At ito ay ating pag-uusapan ay masinsinan. Kaya ako'y naandito. Ito ay para sa future ng iyong magiging, ng iyong anak. Kaya ako nandito, pag-uusapan natin masinsinan ito, ito, ito hindi biro. Ang desisyong ito ay manggagaling mula sa inyo, siyempre sa iyong, sa inyong mag-asawa, hindi lamang, hindi naman sa akin, hindi ko naman anak yon. Diba? Siyempre sa iyo, kaya ako nandito. Kaya tumayo ka muna dyan. Alam ko naman napaka-sexy mo ngayon. Para kang si, para kang si Keanu Reeves, diba? Ba, napaka-sexy. Naglalaba lang po. Tignan nyo naman guys, oh. Mga mga parang peke, bulaklakin. Diba? So ayun, Ate Inday, dito nga kami. So magandang hapon po nga. Kaya dito na naman po kami kasi ako may nag-usapan kami ni Ate Inday. Ako nga po, syempre malapit na ang pasukan. Kasi ako guys kasi inabibingi. Parang may naka, may naka, may naka-cover sa tenga ko. Sa sobra yatang ka. Bingi na rin ako. Diyos ko, nanggigil sa akin. So ito na nga. Kasi di ba may pasok na bukas? Yung mga, kumusta naman? Naka-enroll na ba yung mga anak mo?
Ay, hindi pa po, ma'am. Bukas pa.
Ay, hindi pa. So, may mga gamit na sila.
Hindi pa kumpleto.
Ay, hindi pa kompleto. Pero nakabili ka na.
Oo.
Okay lang naman yun kasi unang pasukan pa lang naman yun. Eh, makakabili pa kayo.
Kay baby, apat na notebook. Walong notebook ang kailangan.
Ah, ilan, ilan notebook pa nabili mo?
Apat lang.
Ah, apa, so pag-uusapan natin yung kay Bibi mamaya. So ngayon ang kay Hero ay papel lang. Di ba? Anong ang kinder?
Mm, kinder.
Si ito ay si Kiro, kinder, kinder din.
Kinder din.
Okay, puro mga kinder sila.
Lapis lang at saka ballpen ang kanila.
Dapat, pwede na muna yun kasi panimula lang muna. Si Apple, i-enroll mo na yun doon sa barangay.
Mm-mm.
Ihahatid mo yan lagi. At hindi, para ikaw ay, makas, di ba, ang, di ba, ang trabaho mo ay managap ng mga chismis. Doon sa eskwelahan, doon sa barangay, ay maraming chismis doon. Kaya ihahatid mo siya doon, i-enroll mo din bukas yan doon sa kay Ma'am Jane.
Chismis. Mag- Mag-ipon-ipon ang mga marites.
Okay. Kausap ko na yun si Ma'am Jane, sinat ko na na ikaw ay, ay seventy pesos lang ang enrollment. Oh, di ba seventy?
Mm-mm.
Baka wala ka pang seventy.
Mm-mm.
Oh, di ba? seventy lamang ang enrollment.
<laughs>
Ilang taon na yung anak mo, nene? Ang pangan?
Twelve. Oh, ito?
Oh, oo yan. Ay, di pa.
Tatlong taon po.
Sa susunod pang taon, pag-aral, pag-aralin nyo na. May birth certificate na ba yon? Ay, naku, ayos kasuhin nyo na nga po. Di ba? Dumating na nga tayo sa birth certificate.
Yung nga sinasabi ko nga sa iyo, Ate Inday, kahit na mahirap lamang tayo, basta kumpleto ang dokumento ng mga bata. Kasi hindi naman tayo pabata, tayo ay patanda, di ba? So maiiwan natin sila. Malay mo, si, si Bibe makapagpaibang bansa. Pa, paano siya makapagbansa kung wala siyang birth certificate? Malay mo kapag asawa siyang foreigner, wala din, din siya madadala doon. Malay mo si Kit, may pangarap siya sa buhay, maging kuya si Kit, maging maestro. Paano siya magiging maestro kung wala siyang birth certificate? Okay, mabu- ma- uh, yan, yung, yung mga pugi-pugi, kung ganyan magsisiman, paano makapagsiman kung walang dokumento, di ba? Kaya kaya tayo mahirap, basta kumpleto ang dokumento. Kasi, hindi man habang buhay tayo maghihirap. Ang, kaya nga tayo nag-anak para sila yung tutulong sa atin, di ba? E paano yan? Kung ganyan tayo na hindi naman maayos yung mga dokumento. Kaya ikaw, di ba sabi ko sa iyo, akitin kita para asikasuhin natin doon. eight hundred fifty ang isang late registered. Oh. So, ilan yung iyo na yan, kukwentahin mo na yan. Di ba't meron naman kayong inuutangan? So, kung pwede, utangan mo muna.
Diana, magkano magkano monthly ng lit register?
eight fifty ang babayad nila isa.
Oh, di sa kahit lit register.
Oo. Sa, sa Tayabas pupunta. So, ngayon, i-register nyo na yan lahat-lahat, sabay-sabay na doon para maging maayos.
Di malakad, Diana.
Oh, di ba? Ha?
Di na ikaw lumakad.
Ah, hindi ko, hindi man ako pwede kasi hindi ko naman mga anak yan.
Di pwede yun, basta ano lang sila ng
Lalakad ako, marami ko ring anak. Di ba? So ngayon, ito na, dumadaan tayo doon.
Alis, Apple!
Willing ka ba na asikasuhin yung mga birth certificate ng mga anak mo? Okay, so willing ka. Kasi nga, hindi natin habang, di ba, sabi ko kanina, hindi tayo pabata, patanda tayo. Malay mo, supla naman, o bukas namatay na si Unyok. Di ba, supla naman. Paano pang pipirma? O, di ba? O kaya naman, ikaw ang maunang mamatay kaysa kay Unyok. Di ba? Hindi natin alam ang buhay natin. Example lang yun, halimbawa, supla naman, di ba? Alam ko, ikaw'y tatagal ka pa, kaya mag-abot ka pala one hundred fifty years. Kasi Unyok, aabot pa yan si Unyok. Ay, wag naman po, <laughs> di ba? So, yun ang sinasabi ko nga po, di ba? Yun lang naman po ay halimbawa lamang po sa sinasabi ko. Ngayon, Ate Inday, di ba, sabi mo, willing ka nga. Kasi ang hirap talaga ng buhay ng walang birth certificate, di ba? So ngayon, ngayon po guys, sinauli ko na si Kit. Ang nangyayari po kay Kit ay, nandito siya mula Lunes hanggang uh, Biyernes. Biyernes ng hapon, nasa akin na siya kasi ako magpapaaral kay Kit.
Biyernes.
Walang problema kay Kit. Doon, basta nandun siya sa akin. Si Kit pupunta doon, tapos uuwi siya dito ng linggo ng gabi. Walang problema kung papayag ka. Papayag ka. So ako magpapaaral sa kanya, lahat ng kailangan niya, ako.
Ikaw.
Ayan, okay. So ngayon kasi nga, kulang pa rin ang gamit niyan. Bukas pa lang darating. Kaya nga na, syempre, papasukin ko na muna siya bukas. Kasi may bag naman na yan, may notebook naman na yan, may ballpen naman na siya. So, o nandito na ang sapatos. Okay. So ngayon, kapag may bibilan siya ng uniform, ako ang gagastos ng uniform. Diba? O, napakataray, ang ganda ng sandals. Diba? O ginagargar. Diba? Kay Nino yan. Kaya si Unyo kay hindi ko binigyan kasi susuotin din ng mga iyong mga anak, kaya hindi ko siya binigyan. Sa, kaya nga, sabi ko, Unyok, huwag ka na. Ang ibibigyan ko na lamang ay yung mga anak mo kasi pag ibinigay ko sa iyo, yung mga anak mo rin ang magsusuot, di ba?
Mm-mm.
At least ikaw naman, dyan-dyan ka lang naman sa construction, hindi mo naman kailangan magsandugo doon.
Mm.
Di ba? Pwede ka na doon magbuta. Oh, tama ba ako, Ate Inday?
Mm-mm.
O, si Kit, okay na sa atin si Kit, nakalinawa na tayo kasi may iba kasi. Kaya binlag ko para alam ng mga taong bayan. Baka sabihin na inkinidnap ko, ninakaw ko, na walang paalam sa iyo, di ba? Ngayon, may isa pa. Kuya Onyok, ikaw ay kailangan ko din, ka, upo ka din kayo mag-asawa, kay kailangan.
Kuwali ko.
Dito muna, tanggalan muna yung kawali. Upo din ay, oh, tabi kayo ni Ate Inday kasi ito yung napakagandang offer para sa inyo. Kaya ako'y nandito para po nga, para naman ito po ay minsan lang dumating yung opportunity para sa anak mo, kaya ako'y pumunta dito. Okay. So na ito yung bag ng iyong pogi.
Oh. Inday, ano pa? Ano sabi mo? Oh.
Oh, oh, ito na po guys. So ito guys yung sapatos ni Kit, gagamitin daw niya bukas. Yan. Oh. Binigay ko lang yan kay Kit sa akin. Isang beses ko lang po sinuot. Si Kit na po nagsusuot nito mula nung nasa bahay si Kit. Sa best, bago pa po guys, walang gasgas, madumi lang kasi sinapak eh. Kaya kita susuotin niya po. Ito po yung raincoat ng iyong pogi kasi alam ko ulanin.
Hala.
O, raincoat, raincoat si Pogi.
Oo.
O, ayain na yung sambata ka mukha ni Unyok. O, yung pogi ha, okay.
Kay
Ayaw niya yan.
O, nakita mo lang bago, may metro pa.
Kiro, kay Kiro.
Ayaw niya, ayaw niya kay Kiro o kay Jairo.
O, may tatla yan kasi nga yan ay sa tago ay natumiha.
Ay, maka, magkano?
Kay doon yan sa pogi.
Ay, kaya ko bilhin pala.
Sa pogi rin itong bag na ito. O, tignan mo.
Ay, fifty pesos pala ito bili ko.
Ang Diyos ko, sa fifty, wala fifty ang raincoat. Okay, ganito na.
Eh, tinanggal mo kasi presyo eh.
Ang ganda.
Mamaya na yan.
Ang ganda.
Doon fifty bagang. Yun ay barcode. Mamaya na yan. Usapan na yan.
Ay, ayan ang bag na, kumpleto.
Okay. O, bag bagyan na yan ng pogi. Ngayon guys, nandito tayo ngayon.
Oo.
Ngayon, may pumunta sa akin.
Alis!
Oo.
Si Ate Marilyn.
Oo.
Na dating katulong, dating katulong doon sa bahay. Ngayon napunta doon sa kabila. Ngayon, yun ay may gustong kumuha kay Bibi.
Oo.
Ngayon, natutulong siya magpapaaral sa Leveriza.
Oo.
Retired yun, ang mga dalawang anak na lalaki ay wala sa kanya lahat. Nasa Maynila nagtatrabaho.
Ay, babae, babae yun.
Ngayon, babae malamang. Babae rin na yung is, magiging kasama lang niya sa gabi. Siya na magpapaaral sa bata. Ngayon, kung papayag ka, nasa Leveriza ka, sa kabilang street ko.
Katabing bahay kayo.
Yes, sa kabilang street ko lang. Kaya kung gusto mo, sumama ka sa akin ngayon, kasama si Bibi, kausapin mo yun.
Oo.
Para nagkakaintindihan kayo. Para wala ka ng problema.
Oo.
At least malapit lang.
Oo.
Sa, sa gabi na laang siya.
Dalawa na lang. Dalawa na lang sa amin. Tutulog doon.
Hindi, kung gusto nyo nga, kasi nga, kasi doon tutulog, pagkagising, uuwi pa rito, di ba late na?
Ah, oo.
Okay, di, dito na siya magsisimula. Mag-uusap nga kayo kung doon na si Bibi, Maynila, kasi silang dalawa lang magkasama. Matanda pa kabait, walang kasama.
Oo.
Pensyonado.
Mm.
Pensyonada pala, oh.
Mm.
Doon si Bibi, wala daw pakialam. Kasi nakausap nga ito si Bakla, dapat ito ang gusto. Sabi ko sa akin ito, kung gusto mo ay yung sa anak ni si Bibi, babae.
Ah. Babae, oo.
Oh. Si Bibi, ay go, maglalakad lang, mag-una. Okay, mag Tricycle at silang dalawa lang naman, mapera yun. Ikaw lang gusto. Kaysa naman, nai-stress ka dito na ikaw ay, Madam, nagising ka na, madam.
Ay, may service, may tricycle siya.
Oo, syempre. Hindi, wala silang tricycle.
Ay.
Ibig ko sabihin, may mga tricycle. Siyempre masasakay siya kasi dadalawa lang naman sila doon eh.
Ah, oh, akala ko may tricycle.
Oo. Kung papayag ka, kakausapin mo maya. Pag uwi ko, sasama kayong dalawa ni Bibi.
O, sige, puntahan mo mamaya doon.
Pag uwi ko ngayon, sasama ka.
Oo.
Kung gusto mo, yun po yung para naman sa kagandahan. Ano, seryoso ka, totoo, ano na seryoso ito, Ate Inday.
Oo. Sige, puntahan niyo mamaya dyan. Pupuntahan niyo.
Oh, payag ka ba, Kuya Unyok?
Oo.
Oh, para sa mabuti. Bibi, dito ka sa upo, dito ka, bilis. Huwag ka mag-ano, tata, para ano. Oh, dito ka sa tabi ni mama mo. Yan. So ito po si Bibi. So kasi nga po ang anak natin dahil ngay walo. Si Kuya Unyok po, ang trabaho po ay construction worker. So hindi po, di, di, di ba Kuya Unyok, di pa rin po sapat yung kinikita ninyo na mapag-aral sila kasi pito po sila.
Oo, kulang pa sa pagkain.
So ngayon yung panganay at saka yung pangalawa hindi na nag-aaral. So ito nga po kasi sa, nang, nanghihinayang ako na hindi po nga sila mapag, mapag-aral kasi sayang naman. So ngayon, may gusto pong kumuha kay, kay Bibi, taga-libre sa rin lahat, malapit din na naman, para matulog makapag-aral, o diba? So yun, Ate Inday, kayon, sasama ko po sila doon kasi sa libre sa din lamang po, kakausapin ni Ate Inday ngayon na para maganda ang kanilang usapan, na kung ano ang kanilang kakasunduan, kung tutulog lamang ba doon, dito uuwi, paghapo, pag, tangha, pag galing sa school, uuwi mo dito, tapos doon pupunta, tutulog, depende na po sa kanilang usapan. Ate Inday, ano bang gusto mong mangyari?
Uh, ano, itong mic, itong mic, itong mic.
Ikaw? Ano? Ano gusto mo nga po mangyari?
Ay, si Bibi, kung anong gusto niya.
Ikaw, Bibi, gusto mo ba, Bibi? O gusto niya kasi gusto niya makatapos sa pag-aaral. Doon, siyempre, kapag, di ba sabi nga natin, kapag tayo naandun, at least may sponsor na kayo.
Gusto niya, tapos tanghali magising.
O, ay, hindi pwede. Doon kasi, kasi kailangan ikaw hindi ka matanghal gumising.
Ah, ah. Ay.
Doon kailangan doon ay, siyempre marunong ka dapat, marunong ka paggising mo, siyempre kailangan marunong ka maghugas, siyempre marunong ka rin magwalis-walis, di ba? Ganon. Pag may pasok, siyempre, maaga ka siyempre ng gising. Pero pag hindi, kailangan maaga kang gumising kasi may pasok na, di ba? Ano? O, kasi bukas, kakausapin ka, ang mamaya kakausapin ni mama mo, kasama ka at papakita ka doon. Kasama ko kayo pagpunta ko doon. So yun lang mga Mart, mga pare kong peke. Ayan, nagka, nagkausa, uh, nagkalinawan na po kami kay Kuya Onyok.
Ah,
At Kuya Onyok, ano naman ang payo mo bi, kay, kay, kay Bibi?
ayon sa asawa ko, pwede na rin kung payag sa asawa ko.
Kay Bibi, di sa asawa mo, kay Bibi.
Gusto mo ba may doon? Kung ayaw mo, hindi, okay ba?
Gusto daw po. O, anong, anong payo mo?
Hmm, ingat lang doon.
O, mag-iingat lang doon. Sa iyo, Ate Inday, anong payo mo kay Bibi? At least makakausap mo nila para sa inyo na yan, para ang intindi mo nila ngayon, tatlo mo. Para may hatid mo na yung babae mong bunso. Diba? O, kaya wala ka na po problemahin. At least, si Bibi naman, pwede siya pumunta-punta dito pag Sabado at Linggo. Pag nagsimba kayo, kasama ka nun. O, di ba?
Hmm.
Doon talaga, Ate Inday, ang buhay. At least meron nang gustong mag-ano. Dapat si Bunso, ay sabi ko, si Bunso po kasi nasa akin na yun. O, ikaw, kakausapin mo maya. Okay, di ba, ba, ba? Hindi naman kita masisisi kung ikaw ay nag-iisip. Pag-iisipan mo muna, syempre. Hindi naman basta-basta, di ba?
Na gano'n. Hindi, hindi, hindi naman ibig sabihin ipapaampon. Doon lang maninirahan, di ba? Doon lang siya titira para may kasama lang yung matanda, o, di ba? So yun lang po, mga mart, mga pare kong peke. Uh, sana po ay nagkaunawaan na kami at kami pong dalawa ay uh, si Ate Inday sa Kuya Onyok po ay payag naman. Pero mamaya po ay magkakausap na po sila.
Peke ang puta.
So yun lang mga mart, mga pare kong peke. Thank you so much.
Ah, pike.
And don't forget to subscribe po guys ang aking pong YouTube channel, ang lahat po ng aking social media account. Uh, yan po ipopost po ko po sa aking uh, screen. Ayan.
Green.
And maraming salamat po sa lahat po ng mga sumubaybay po sa aking YouTube channel at sa lahat po ng aking followers. Maraming maraming salamat po at uh, kung nasaan man po kayong sulok ng mundo, ay mag-iingat po tayong lahat, lalo na po ngayon, ngayon po ay ulanin na. So lalo na rin po, paalala ko rin po sa mga motorista, mag-iingat po tayo kasi madulas po ang daan. At doon po sa mga nakatira sa mga sa coastal area, ay kayo po ay mag-iingat. At doon po sa mga malapit sa mga paanan ng bundok, ay mag-iingat din po kayo kasi nga po is uso ngayon po ang landslide. Yun lang mga mart, mga pare kong peke. Thank you so much. God bless everyone and see you again my next vlog. Bye-bye.
Thanks for watching.